Hello po, ito po ulit si ShySea. Gandang araw po sa inyong lahat. Ipapakita ko na naman po sa inyo ang video update ni Clarilyn tungkol sa Caimito o Star Apple sa mini farm. Isa po ito sa favorite fruit ko. Naalala ko po noon kahit graduate na ako ng college ay nakakaakyat pa rin po ako sa puno ng Star Apple at nanunungkit habang nasa taas. Tara na po, tunghayan na po natin ang very energetic na video report ni Clarilyn.
O, saan ka mo? Hello mga ka-farming, good afternoon. Ayan po, nangunguha po kami ng ano, star apple baga. Ayan, dito po ito sa may mga dulo ng mini farm. Ayan, si Ate G, oh, ang dami nang nakuha nila. Oh, ayan pa po. Sa totoo lang mga ka-farming, ang dami pang bunga, oh. Nandun po sa ano, sa taas mga ka-farming. Fresh from the mini farm itong aming ano, star apple. Oh, ayan. Oh, nahulog na mga ka-farming, oh. Uy, ayan, oh, ang dami. Ang sarap niyan mga ka-farming. Oh.
In fairness talaga, ang sarap.
Oh. Oh, kasi ano yan, fresh from dito sa dulo ng mini farm. Oh, ayan mga ka-farming. Ako nga mga ka-farming, ayan din, oh, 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 manipis na mga ka-farming, ang tamis. Oh, na mga ka-farming, ang tamis. Oh, na mga ka-farming, ang tamis. Oh, ayan, si Ate G. Oh, ang sarap meriendahan po yan, mga ka-farming. Oh, wala yan ano.
Merienda namin ni Star Apple.
Yan, wala yan mga ano-ano.
Ganyan talaga sa bukid. Wala kaming pagkain ng mga bread.
Yan.
Ito lang. Wala kaming cake.
Ayan.
Wala kaming pizza pie. Ito lang.
Ayan. Oh, sarap ah naman.
Kontento na kami dito.
Oh, ayan kasi oh. Fresh from dito yan sa mini farm po sa dulo. Oh, ayan bagong kuha oh. Ayan, ang tamis mga ka-farm.
Meron pang violet kaso hindi namin maabot kasi ang taas.
Oo, mga ka-farming, may violet kami dito. Kaya lang, ang taas lang kasi. Violet na violet na mga ka-farming. Kaya siguro pag nakakuha kami, violet and white na star apple, ang sarap!
Ay, sarap oh.
Oh, yan mga ka-farming, oh, ang nipis-nipis na.
Oh.
Ang sarap talaga po.
Mm.
Oh, ayan.
Picturean mo raw ako.
Ah, ang ko naman ito.
Tama na muna.
Yan. Oh.
Tama na muna. I-stop mo na sa video.
Thank you po for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe sa aking channel at pakihit na din po yung notification bell.